Kidinan lang kuntahay ang mga landag sinu-nunauna. Kung kuno di ini, nataog kinang Kini ang akong suliran. Kini ang akong mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahuma. Mga kinutlog, gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa ko na doon na kamoy nga naggumon ka sa inyong galaman. Suwata ka na, huwag ipadala ng atong tulumanong. Kini ang akong suluran. Arong kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan o pagkatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suduran. Kini ang sinumat ni Teresa Tiro, Surya, ubo sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit ka ninyo sa RMM Drama. May matlaw ka ninyong tanangan na paminaw karon, ron, na yung tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ka ninyo, Dr. ni Oprah o ni Elaine Batan. Ingon man, sa si mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong sawat suliran. Ako si Jera, 28 anyos, minyo og nanay o naanay o ka anak Nagpuyo sa address sa Dumaguete Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga samad o bunog na naangkon sa akong anak, sod sa eskwelahan. Aron inyong hisabtan, Inun ini ang mga panghita po. Um, ma'am, sorry ha, pero bawal ba yung masod ang parents din sa classroom during class hours? Ay, ma'am ba, Chief? O, oh, nak, good boy sa klase ha. Paminaw ni teacher. O, ma. kuha ka ni mama ini eh, pamuhi ninyo ha. Okay. Sige nasod na, sud na. Bye bye na. I love you. I love you too. <laughs> Kumusta naman class ni magani ha? Okay ra. Sure? Yes ma. Nag-enjoy ra ka? Oo. Oh. <laughs> okay, good. Kung naga ni mga away, sulti na ni mama ha. Okay. Why class yung okay, mama Waa, wow, kaysa Saturday man uugma. Oh, mag ay may uugma ni Papa? Oh, siyempre. Ahh, <laughs> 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 ay, ayaw-gitig, ayaw-gitig. Ay, ay, kinig yung amahan ng anak ko. Oh. Ken, anong biing bata? Uy, tingnan, di na makaginhawa. Uh, uh, day? Dali sa'yo, Day. Ha? Nga naman niya ko. Oh. Ha? Nga naman di ay. <uskos> Nak, nga naman eh. Napaksot man yung uni mo. Ang na ma. Kisa may nagbuhat ani ha? May kaaway ka sa school? Oo ako kay mama. <sighs> At na lang na ugma sa eskwelahan. Pangutan na ang maestra. Ambang gid ko makabantay nga do na say kaaway ma'am. Oy. Basin sa inyo ni niya makuha ma'am. Or basin sa kay output kaayon ini din sa classroom ba. Unsaon? Playful pa man gid kaay ni mga bata basta ingon aning idara good ma'am. Naibaw gid ko indi sa amo kay grabe ko makadag monitor sa kong anak dito sa amo ma'am. Ah. Hanin na lang ma'am. Kay wak mang ko nakita nga nay away nga nahitabo din sa classroom, I'll make sure na lang nga this won't happen again. I hope so, ma'am. The way na ako ako ang akong anak, na kong ko ang kayo ni siya si Pat, o guwasan din ako tuloy nga musokol. Maong mag kaayo ko every time nga mauli siya gikan sa eskwilahan na naay mga samad-samad. So sa akong una huna kay lagi mga bata pa, grabe paka playful wa na lang sa nako gimain mga minor lang ang mga samad, kay basig, agi lang sa kiat sa mga bata. Hangtod nga, nagkadukay hapit naman lang kadaadlaw adlaw nga inig pa sa akong anak na agay mga samad-samad, unya, na Gano'n man yung buktunin mo? Gano'ng naalman ni agis pinaakan, ha? Sa may nagpaak ni mo? Ako, classmate. Bad kayo si kipangawoy. Unsa? Kitratik na ni Mahimo, da. Maging istorya ko sa si mga teacher, o ma... Ma'am. Pasensya na. Pero wag ko aning hitabo kay nagmeeting ming mga maestra. Mampaita sad anak oi. Eh. Dinhi gani na ko akong anak kay secure and safe tang inyong eskwelahan. Pero permi na lang ni sad oi nga kada uli sa akong anak na ay mga saman. Ma'am, pasensya na ka ayo. But please, do consider sad nga I cannot have my eyes for them every time. Kay I also have other things to attend to. Also, as a teacher, I do not tolerate any violence act from my pupils. Sige lang, ma'am. Kung mahibaw anak ko kinsa sa iyo, mga classmates ang nagbuhat ini, eh. ipatawag dayon na ako ang parents. Thank you, ma'am. Hmm. Hello? Hello. Diyan ako sa eskwelahan sa tong anak. Hmm. Ay, the black eye mang doka mataan ni oi. Unsa? naman sad? I will take legal action for this, ma'am. Sige, ma'am. Go ahead. Kapila na kumiriklamo ninyo, Ani. Hapit na lang mo end ang school year pero akong anak halos kadaadlaw na ay samad-samad o baka bunog inigpauli. Di mo magpasod sa parents sa campus during class hours. Pero dili mo maka-assure na ako as parents sa bata sa safety and security mismo sod sa classroom. Sige lang, ma'am. Kay tinod-on yun ko ni Hitabu I have evidence kay na ako'y picture sa akong anak sa tanang mga bunong o samad ngayang nakuha din hi sa inyong iskwelahan. Imbis In nilit na lang unta ko ni Padak unta. Mura man hinon nga ako pa man masad-an nga nang ko dito tungod sa nahitabo sa akong anak. Waman nang gari mag-sorry ang mismo nga school teacher aning hitabua. Mura lang yun sila ugwa. Ang akong mga pangutana kining kinimusunod. Unang pangutana, doon na ba'y tulubago ng mga eskwilahan aning hitabua? na tanang incidents na hitabu man inside the school premises. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagpabaya sa ilang estudyante? Ngakong buto na hunaon, it's their responsibility to nabantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours. Ikatulong pangutana, pwede ba sa kunilang kasuhan for acting and accordingly sa school? Nadamang good akong emotion that time. Kay aside sa nablock ay ang mata sa akong anak, doon na sa inagian nga laing sama dapit sa iyang mata. matud pa sa usag ka classmate sa akong anak, gitusok ko no og lapis maong nasamad. Magka-blame ba dahil sa lanako sa akong actions? Huwag hinuon ko'y harm nga gihimo at that time. Ikaupat o katapusan. How about sa mga parents sa mga bata nga nakasa sa kong anak? Unsa may tulubago nila aning hitabua? Dapat unta masumpo ning klasiha sa mga bata, samtang gagmay pa, aron dili mo dako nga bugoy. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Jera. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. kini sab si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag og tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw dugaya, ipadala ang hang suwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com or sa tong Facebook account giniyang akong suliran, official, writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. La yes. Lain-lain, klase-klaseng yung pamaagi kung saan yung pagpadala ang inyong ug mga suliran na mo. Importante, di ba, Dok, na kumplito ang mga detalye. Yes. Uh, mm. Parang may balume o gantod asa may makabot ang atong mga programa sa mm. atin. And, masabtan po natin mas nindot po ang drama ang inyong mapaminaw sa inyong life story. Oo, oh, manindot kay paminawon kay nindot man na itong mga talents mo Correct. at tag-og kinabuhi sa inyong sulat-suliran. Correct. Quote for the day, though? Quote for the day, diya. Yeah. Daghan kay kung kapilian natin. Mm. Eh. Ah, uh, uh, God bless us always. Yes. Waking up is a blessing, not a privilege. Tinuod. <laughs> Nasa ko na basahan to nga. Kanang, kanang, <laughs> the fact ko no nga, gipamata, tas ganoon, meaning napatay silbis kinabuhi. Oo. Oh. Ayaw gina ninyo kalimti. Dapat gyud uh, inyuhag yung um, i i, -i sa inyo hang mind always nga the moment we wake up it's another day another day full of hope Maogad. full of chances wagi na hibalo ug unsay mahitabugma mm. chance ra gyud na muna make mm. the most good and be thankful inig matahay salamat lord nakamata ko yes yesterday was a uh, history mm. today is a presence mm. and tomorrow is a big question mark Ugun sa metabo. Ugun sa Ay, dako. Yes, kasi mga i-grate today, Dok. Ya, yeah, akong i-grate today, uh, mga taga Chicago, Illinois. Mm. <laughs> Ruel Anios, Jane Anios, mga Unyo family, uh, uh, Mike uh, Busangilan, Ikon Busangilan, T.D. Unyo, no? May pagpamilal na sa... Chicago ah uh, abot dito ato na si Juanita King sa office ni Dr. Cora Cora Kihano uh, si Gingging Ging, no uh, mga taga Villa Aurora La Paloma City Green kampla pula po Sugud Bay Tennis Club members uh, kumusta naman mo si Colonel um, June Albisa Colonel uh, mga na kung ato ni. Hmm. Colonel mga amigo atun eh Colonel Virgilio Sinisa Dr. Quince Leona uh, uh, Engineer uh, uh, Nadela uh, si si uh, din sa paman. Hmm. Um, taga... okay, si Jaja Herodias, din sa Kamotes. Huwag uh, ka na mga naminaw na to sa mga bangko, sa mga nagkalain-lain nilang opisina, sa karun. At mga taxi driver, partner? At mga taxi, taxi driver. Gusto ka si Ma'am Nursing din hmm. sa... sa Ramos sa Fruit Vendors as Oh dito. yes. <laughs> Pahangyo on gyud ko aning <laughs> uh, ma'am nursing sa akong agong na yung, duk, mo ni. Kumayo dok, one money dok. Example lang ha. 270 ni dok, ato ah, 250 na lang. <laughs> yes, yeah, sa Milo's barbecue din ha, sa Talamba, no? Palamian kay nga barbecue. Hello and greetings ninyo. sa tanang mga mamalita ug mga on din ha sa Yes. Punto uh, legal today, partner. Punto legal mm. partner. Uh, uh man ato uh, suma, ang letter sa sender. Sa nabati na to din mm. sa drama. Ang atong letter sender ay si Jera. Jera ba pagtapos ani? Yes. Ni? Yes. Ah, uh, si Jera taga Dumagiti Negros Oriental. May pa right. ni Rose Gonzales Espinas, sa kaya sa mga, Duran family ako ni mga hmm. ni mga Duran dia sa kanang Negros sa Dumaguete City no Yes ah. punto legal kay ang iyahang anak manggod sulod sa skwelahan uh, partner na Samad og Nabunog Oh, inside the school premises. Oh, so, ka no? Balag <laughs> oh, na -ayun. ang ang ilang pangutana <clears throat> ang ang sign na hitabo, no? So unang pangutana. Mm. Doon na ba ito bagon ang maong eskwelahan aning hitabo ah? Na tanang incidents na itabukman inside the school premises. Mm. Yes, ang kanimang god um torts and damages ni no, under the civil code uh, of the Philippines nga giingon nga ang mga maestra ug ang eskulahan manggod are secondary parents. Oh. And um giintrigo sa ginikanan no ang ang mga anak nila ngadto sa eskulahan who are also responsible sa ilahang safety while inside the school premises. Mm. So in a way, yes, I will agree and I will say yes, nga na ay tulubagon, na ay responsibility ang skwilahan sa safety sa mga bata o kung unsaman ang mahitabo sa ilaha sulod sa skwilahan. Oo yun. Huwag mm. ka ng, uh, atong mga teachers, guidance counselors, uh, teachers, baka ng principals, mm. Correct. second parents, yun na, na? Tinoon. In mas mas makaditik pa na sila ito ni mga incidents like ADHD, mm. autism. Sila mismo, than the parents. Oo, oh, than the oh, parents. Okay. mas dugay ba yan <laughs> sa eskwela, no? Labi mm. na po ng eskwela na. Yes. Mm. ang pangunta na. Doon na ba ko'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagbabaya sa ilang estudyantes? Nga, kung buo to na unaon, it's their responsibility to nga bantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours. Correct. Well, yes, na ah uh, we can file for kana towards damage damages no damages mm. good uh, on the part of the parent uh, on the part of the teachers but uh, akong suggestion labi na kung muskwila pagpadayo ng imuhang anak din ha uh, I, I, will suggest nga kung pwede to lang sa ta and sit down with the school the teachers the guidance counselor the advisor or the principal to try to settle no ang school administration the, the dispute or unsa mga ganing inyuhang reklamo din ha kay ang ako pong concern partner kay mm. Syempre, tao lang oh. Uh, Basin niya po ug ma-affected ang relationship sa bata o sa teachers nga sa sulod sa skwilahan. Bitaw. So perhaps it would be wise nga sit down and talk no kay wa mangge uh, sama sa kana ganing mag magcompromise ta di ba partner yes mm. Kadaghanan kadaghan mga guidance counselor sa mga schools atin eh mm. mga psychologists ni sila kadaghanan yes oo uh -oh. And they have been trained along this line mm. to do something about the concerns sa mga estudyante tinuod uh. sila puy mo monitor di ba ba? Oh. Sa behavior, sa oh. bata. Beh behavior, whatever. Mga no? interpersonal monitoring. relationship, oh. mga ina in na, Dok. No? Ikatulong pangutana, Pwede mm. hindi basad ko nilang kasuhan for acting and accordingly sa school, madala mang gunko sa akong oh. sa emosyon. Mm. That time, kaya aside sa nag-black eye ang mata sa akong anak, doon mm. na inagian nga laing samad dapit mm. sa iyang mata. o lapis maong... Nasamad, mm. maka-blame ba di ay sila na ako sa akong actions? Wala man hinuon ko'y i-harm during that time. Well, of course, no. Um, advisable sa gyud nga kung mo sa tolta making ta dapat kalmado ta Kaya, mm wakman -hmm. kay wa man sad gyud tay ma-achieve kung closed ang ato ang mind, init ang ato ang ulo or violent ta and sometimes ra ang kaning words. The moment mo gawas it nits atong ba ba din di ani mabawi. Yes. Oh, unya um like I said, kung wa plano ibalhin ang bata, importante kaayo og mo gyud ang relationship sa bata og sa parents to towards the school and the school ng mga officials. But I think on the part also of the school, no? Dapat po sila mo sabot. Kaya kung imo pong anak ang na-black eye, may emotional po ka. Kinsa ko'y gusto, di man ganyan nato to pa. Pada po ag lamok ning ato ang yeah. uh, bata na black eye na hinuon. Unya, okay. pa mata. Of course, that, um, I think, di ba, doctrine po na yes. ang mga, especially mga psychologists o guidance counselor nga mo sabot. Mo sabot sa niya na, no? Mm. Uh, sa, sa, behavior. Kaya, uh, ang kining bata, manggol kong na ay nun ano yung aning, mm. ah, by the way, ang bullying is not only physical but also psychological. Correct. Kanang name calling is a form mm. of psychological bullying. Tinood. So, uh, mo na yung usang mo deteriorate na ang performance sa bata academically. Hindi naganan mo skwila. Hindi mo mawana, mawana yung ang gana. Mm. Ay mo sa nibalhin o iskulan, o blacklist ka nung gibalhin na siya. Oh. Eh, kuwan mo na siya oh. doon. Oh. po. So, kung ako lang yung share as a psychiatrist, no? Mm. We, normal na siya masuko ta. Ako, si Atone na Ilim, naay ay tayo masuko. Oo, oh, oy. But do not make major decisions in your life When kung suko ka. Mm. Kaya, Almas. Devastating ang mahita mo. Tinood. Correct. <laughs> Ikaw pa ito katapos mm. Po. Tana, how about sa mga parents, sa mga bata, nga nakasala sa akong anak. Mm. Unsa may tulubago nila aning hitabuah. Dapat unta masumpo ning klas sa mga bata samtang gagmay pa arondili dili mudako nga bugoy. Mm -hmm. Yes, ang kani muna dapat duty gyud na sa Uh, uh, especially the guidance counselor nga i-monitor ang mga bata and uh, ipatawag po ang ginikanan, labi na sa katong mga nakasakit, no? Kaya naasagid sila ito lubagon. And it is their responsibility to call out ang katong parents sa bata nga nanakit, no? Sa ug ugla uglaing bata to let them know. And, um, and, and to impose disciplinary sanction also uh, ngadto sa bata para makasabot siya na dili sakto ang iyahang gibuhat. No? Naagi sense of ownership o responsibility responsibility for the actions no cause and effect consequences para masabtan po niya o dili na po siya muusab o buhat ana and on the part also sa katong victim that they will continue to feel safe sa inyong eskwelahan and on the part also of the parents para makibaw sila nga giaksionan po nila and that they will take responsibility as a second parent um to their students yes naging mga klaseng bata nga medyo ngita bikil ba mm. na, naging mga yung ang mga old. bata. So, yes. this is the, one of the job of the teachers, guidance counselors to do something, ha? Huh? Yes. Do, um, natrain, mm -hmm. na-train na mo ni mama, huh, sir. Correct. Uh, behavioral modification. Ah? Yes. Oh. Mga suginting paminaw, hinaut-unta nga na nakutlo na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo, nationwide tatak arema daghang salamat o maayong adlaw bye. -bye. bye. bye.